Natapos ang ating video noong nakaraan sa paglalakbay ng grupo nila Elric, papunta sa lugar kung saan matatagpuan ang hinihinalang Dragon Nest. Ngayon naman ay dadako tayo sa susunod na pangyayari. Ang pamagat ng kwento ngayon ay, ang muling pagkabuhay ng Dragon. Matapos ang mahabang paglalakbay, ay nakarating na rin ang grupo nila Elric sa lugar ng kanilang destinasyon. Habang si Elric ay abala sa pagbabasa ng libro, si Sean naman ay naghahanda na sa gagamitin niyang spell magic, na mana search, upang malaman nila ang eksaktong lokasyon ng Dragon Nest. Ilang saglit lamang, ay nagkaroon agad ng resulta ang ginagawa ni Sean, dahil sa pagsulpot ng malaking liwanag mula sa lupa. Nagulat ang lahat dahil hindi nila inaasahan na tama si Elric sa lokasyon na sinabi nito. Sa sobrang kasabikan ni Sean ay binuhat niya na si Elric papunta sa malaking liwanag, at mabilis niyang naiwan ang mga kasamahan sa grupo. Pagkatapos makahabol ng grupo kila Elric at Sean, ay laking gulat nila na walang kung anuman ang naroon, kundi ang malaking liwanag lamang. Nagbago bigla ang tingin ng grupo kay Elric. Ngunit hindi yun naging dahilan para panghinaan ng loob ni Elric. Inutusan ni Elric si Sean na pasabugan ang lugar na kanilang kinatatayuan gamit ang magic. Hindi na nagdalawang isip si Sean at agad na nitong naglabas ng malakas na fire spell na siya namang tumama sa lupa dahilan para magkaroon ng malakas na pagsabog. Pagkatapos mawala ng usok at liwanag ay tumambad sa kanila ang malaking kuweba na siya naming ikinagulat ng grupo. Maya-maya lamang ay may biglang lumabas na malaking bulusok ng mana sa kuweba. Hindi na nag-alinlangan pa ang grupo, at kumbensido na talaga na dito matatagpuan ang Dragon Nest. Pinangunahan ni Elric ang expedition papasok sa kuweba na sinundan naman ng grupo. Habang palayo sila ng palayo ay siya namang paglamig ng temperatura sa kuweba. Sa sobrang lamig ay kahit gumamit ka ng magic, ay hindi pa rin sapat para labanan ang lamig sa kuweba. Habang papalapit sila ng papalapit sa Dragon Nest ay nakaramdam si Elric ng panganib. Tinignan ni Sean ang grupo at naunawaan ni Sean kung ano ang naramdaman ni Elric. Sa dulo ng kuweba ay narating nila ang isang napakalaking pinto na may kakaibang mga lingwahe at sa gitna nito ay may hugis ng dragon. Ang grupo ay nagsuggest na itulak ang pinto ng sama-sama. Na agad namang hindi sinang-ayunan ni Elric sapagkat nakita ni Elric ang seal sa pinto na nagpapahiwatig na hindi ito kayang buksan ng puwersahan. Sumang-ayon naman ang grupo. Ngunit may isang tatanga-tanga na makati ang kamay ang hinawakan ang bilog sa pinto. Huli na nang makita iyon ni Elric at nangyari na nga ang masamang di dapat mangyari. Dahil sa maling desisyon ay may nabuksan silang trap na nagresulta sa mapanganib na sitwasyon. Ilan sa kanila ay hindi tumagal ng ilang segundo at tinamaan ng mga ligaw na fire spell.
Hinarang ito nila Sean gamit ang barrier magic. Habang si Elric ay sinusubukang ma-decipher ang paraan para mapatigil ang trap. Sinusubukan ni Elric na ikalma ang kanyang sarili sa gitna ng unti-unting pagkaubos ng kanilang grupo. Ibinuhos niya ang lahat ng kanyang makakaya at nailabas niya ang sarili niyang potential. Napatigil ni Elric ang trap at nakahinga ng maluwag ang ilang nabuhay na kasamahan. Sa kasamaang palad hindi ito nagtagal, sapagkat nagsimula na namang gumana ang trap, sa makatuwid hindi pa talaga lahat na decipher ni Elric ang solusyon sa trap. Naglabas ng malalaking bloke ng yelo na higit ang lakas sa naunang trap na kinaharap nila. Pinagsama-sama nila ang kanilang puwersa at bumuo ng malaking barrier, upang sanggay ng mga bloke ng yelo. Malapit nang sumuko ang ilan pero bandang huli ay may nadiskubre si Elric. Sa gitna ng kinakaharap na kalamidad ay nadiskubre ni Elric ang lingwahe ng mga dragon, na siyang pinagmulan ng pinakaunang magic. Inutusan ni Elric si Sean na bigyan siya ng pangpabilis para makarating sa harap ng pintuan at mapatigil niya ang trap. Dahil walang nagpaprotekta sa kanya habang papasugod siya sa pinto, ay napilitan si Elric na ilabas ang isa sa kanyang itinatagong alas. Ang Asher Skylord Armor, na siyang panangsangga niya sa bloke ng yelo. Narating na nga ni Elric ang pinto, at sigurado na siya na sa puntong ito ay magagawa na niyang mapatigil ang trap. Napangiti ang lahat at hindi makapaniwala sa nagawa ni Elric. Sa gitna ng katahimikan ay biglang bumukas ng dahan-dahan ang pinto. Bumungad sa kanila ang maraming libro patungkol sa magic, mga ginto, diamante at maraming kagamitan sa pakikipaglaban. Hindi makapaniwala ang lahat sa nakita. Nagkanya-kanya ang bawat isa sa pag-explore ng kayamanan, habang si Sean at Elric ay hindi pa rin makaalis ay kinatatyuan sa sobrang pagkabigla. Sa gitna ng pagkamangha ay binati ni Sean si Elric dahil matagumpay ang kanilang expedition, at paglabas nila rito ay wala nang pwedeng magsawalang bahala sa kanya at sa honor ng kanyang pamilya. Napangiti si Elric sa sobrang saya, at hindi na namalayan ang nagbabadyang panganib sa kanya. Nagsimula ng kumilos ang grupo para isagawa ang masamang plano nila kay Elric. Isa sa mga miyembro ay inaya si Elric palayo kay Sean, na agad namang sumama si Elric. Ang leader naman ng grupo ay inaya si Sean para tignan ang nadiskubreng buto ng dragon ng grupo. Ngunit ang intensyon talaga nila ay para mapaglayo si Elric at Sean. Habang mangha na mangha si Sean sa buto ng dragon, ay wala siyang kamalay-malay na binubugbog na pala nila si Elric. Walang magawa si Elric dahil inagaw nila ang armor nito at wala ring kakayahan si Elric para gumamit ng mana at idepensa ang kanyang sarili. Sa kabilang banda naman ay may napansin na anomalya si Sean, na tila biglang gumalaw ang buto ng dragon. Maya-maya pa ay sumigaw na si Elric ng tulong. Ngunit hindi ito narinig ni Sean, dahil biglang nabuhay ang dragon, at nagbuga ng malaking asul na apoy, na siya namang dahilan para makaligtas si Elric.
Tinamaan ng asul na apoy ang taong gustong pumatay kay Elric, at natirahan na lamang ito ng isang putol na kamay. Hindi makapaniwala si Elric sa nakita, at paglingon niya sa direksyon ng pananggalingan ng asul na apoy, ay nakita niya sila Sean na tumatakbo habang hinahabol ng gumagalaw na buto ng dragon. Napatulala si Elric sa nakita at hindi makagalaw. Abangan sa susunod na kabanata. Ano kaya ang sasapitan nila Sean at Elric sa kamay ng dragon? Makakaligtas kaya sila? Mag-follow at subscribe na para masubaybayan ang susunod na kwento. Salamat hanggang sa muli. Paalam.